Gutom na daw sila. So, hindi pa oras na magpakain sa kanila, guys. Kaya bigyan muna natin sila ng kanilang snacks. Okay. So, ano ba yung snacks nila? So, ganyan na sila kalaki ngayon. Lima yan dati. Kaso pinapalitson natin yung isa, yung maliit. Kaya, kawawa kasi yung maliit. Hindi makakain. Kasi yun, pinag-aagawan nila. Maliit lang kasi yung kainan nila. Dalawa-dalawa lang yung kasya. Dalawa dito, dalawa dito. Ganyan sila, guys, no? Malusog na malusog. Okay, kuha tayo ng merienda para sa kanila. Okay, ito yung merienda natin, guys, no? Saging. So, yung saging kasi ano siya, hindi na din siya maganda. Meron siyang arcoiris. Oh, parang ano yung dahon niya. Kaya pwede natin siya putulin para hindi masayang. Pamerienda lang natin sa alaga natin. Okay. Let's go. Putulin na natin. Ito. Okay. Okay. So, naputol na natin. Ito na. Sige. Kuha lang tayo. So, hindi natin ito pakain lahat. Diyan, naka dito. Dito. Okay. After,
Saan ini, Papa?
Snacks sa itong mga pig.
Ikaw nagputol ka.
Okay guys, ito na. Ano natin? Na yung snacks ng baboy. Ito ko kaya.
Nag-video-video. Ito naman.
Video ko. Na. Alin natin. Ayan, excited na sila. Hindi pa nga na-slice, excited na. Okay.
Pagkaon na.
So, ganyan lang. Kuya, dali, dali. Ito yung snacks nila. Tingnan niyo guys, no? <laughs> Gaano sila kalakas kumain. So makakasave ako ng ano, nakakasave ako ng pagkain dito kasi instead na puro feeds yung pinapakain mo sa kanila o pinapasnacks mo sa kanila, ayun, lalo na mahal ang feeds ngayon, makatipid tayo. Kasi nabubusog din sila eh. Kaya hindi na masyadong maraming feeds na kinakain nila pagpakain mo. Ito yung manok, nakikibuhay. Oh, ubos na? Ubos na? Ubos na? Ha? Yan. Kulangan pa. <laughs> Oh, mag-aaway pa oh. Oh. Nakulangan, nakulangan. Bibigyan pa natin ng marami. Mag-slice tayo.
Ito na sila guys, no? So, matapos na kapag snacks, tahimik na sila. Yan. Yung isa, pahiga-higa na lang. Ubos na yung snacks nila. Yan, mga konti lang natira. Ano na lang nila. Ano, busog na? Ha? Tingnan mo yung katawan nila guys, no? Sulit na sulit eh. Malaman, no? Ayan. So, ubos. Pero mayroon pa tayo natira. Para bukas na naman to. Hindi ito maubos nila eh. Kasi maya-maya, pwede natin sila pakainin ng hapunan. Ayan. Tingnan nyo guys. Nakakatuwa yung katawan nila eh. No? Okay. So, maraming salamat sa panonood. Subukan nyo din kung nag-ano kayo ng baboy, no? Nakatulong siya. Meron kayong saging dyan. Panghimagas lang nila. Yung pang snacks. Okay? So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mga kahags, no? Sa munting channel natin. Maraming salamat.